Magandang, magandang araw sa inyong lahat, guys. Ayan, guys. Tingnan nyo si Chico, guys. So, mm, kakain na siya nito, guys. Mag-aalmo, mag-aalmusal na siya. Tingnan nyo, guys. Oh, umupo na kaagad yung bata. Mm, tika lang, bunso. Wait lang ha. Very good talaga lagi yan si Chico, guys. Laging umuupo. Ayan. Oh, dali na, baby, oh. Oh, dali ka na. Oh, tayo na. Tayo na. <laughs> Nag-stretching pa. Dali. Oh. Oh, dali. Wow! Yan, paborito niya talaga yan, guys. Yan. Ubusin mo yan, ah. Yan, guys. Ay, wala. Tatlo na lang pala. Ito na lang pala natira sa pagkain niya, guys. Oh. <coughs> Dali na lang, ga. Yan. Nguyain mong maigi, ha? Oh. Bakit dinura mo? Bakit dinura mo naman? Bunso. Tingnan niyo yung ngipin niya, guys. Oh, pinalabas niya. Dali na, ubusin mo na. Ayaw mo ba nito? Oh, dali na. Uy, nahulog. Ayan, guys. Kumakain si Chico, guys. Ubos na. Ah, gusto niya pala yung susubo sa nanay. Ayan. Tingnan nyo, guys, yung mukha niya, guys. Oh, dali na. Oh. Ay, kunin natin yung isa. Gusto niya, guys, yung sa kamay. Sa, sa kamay ko kakain. Ayan, guys. Hmm. Wala na. No, no na. Wala na, oh. Wala na sa kamay ni nanay. Ay, nabitin si Bibi sa pagkain niya. Gusto mo pa? Gusto mo pa yung pagkain? Gusto mo pa yon? Mm, pabili natin si tatay, ha? Ah, nabitin si Bibi sa pagkain niya, tatay. Bili ka pa daw ng ganong, ganong pagkain. Paborito ni Chico. Wala na lang ga, oh. Wala na sa kamay ko, oh. Wala na. Mm. Wala na. <laughs> Kinabitin si Bibi. <laughs> Nabitin si Chico sa pagkain. Ayan, guys. Nabitin siya sa pagkain niya, guys. Hmm. <laughs> Oh, dali, maglaro ka na lang. Maglaro ka na lang. <laughs> <laughs> Ano talaga to guys, maharot talaga to si Chico. Pero mabait to siya. Mm-mm. Mabait to si Chico, hindi siya nangangagat. Mabait. Malambing to kay nanay. <laughs> Ay, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo na yan? Ha? Ayan guys. Uh, tingnan niyo mukha niyan guys. Oh. Napakapogi naman yan. Hmm. <laughs> Dali, maglaro ka na ng ball. Maglaro ka ng ball. Maglaro ka ng ball? Ha? Alam niya kasi guys, pag sinabing maglaro ng ball. O, kunin mo na yung ball mo, dali. Saan yung ball mo? Saan yung ball mo? Hanapin mo. Hanapin mo. O, hindi ko alam kung saan. Hindi ko alam kung saan. O, pinapahanap mo pa sa akin eh. Ikaw na maghanap. Hinahanap niya guys. Oh. Hindi niya makita. Saan? Saan mo lagay yung ball mo? Ako pa pinapahanap mo. Ayan! <laughs> Nakita niya guys yung ball niya. Ayan guys. Oh, galing. Very good talaga yan guys. Tingnan mo. Oh, kunin mo. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Dali. Oh, isa pa. Oh, kunin mo na. Isa pa. Sige, isa pa. Dali na, kunin mo. Dali, kunin mo. Ikaw na, dali, ikaw na. Oh, tingnan niyo guys. Oh. Pinapakuha niya sa kamay ko. Dali, kunin mo na. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kasi guys, pag kinuha niya yung bola na hindi niya makuha, ipapakuha niya sa akin. O, sige na. Si nanay na kukuha. Ah, opo, opo. Si nanay na kukuha. Si nanay na yung kukuha, ah. Ganyan siya, guys. <laughs> Uh! <laughs> Kaya niyayaya niya ako, guys, maglaro daw kami. Wow, very good naman yan. Oh, galing-galing. O, up. Dali, pag nakuha mo to, sa'yo na to. O, dali na. O, oh, mm, dali. Oh, naupo na talaga. <laughs> Very good talaga yan eh. Very good talaga, sobra yan eh. Mm, dali na. Nakipaglaro sa akin yan guys. Niyayaya ako niyan lagi guys eh. Oh, okay na? Kasi kakain na si nanay, mag-aalmusal na. Hindi pa nag-almusal si nanay. Chico, oh, okay na ha? Okay na, binigay ko na sa'yo yung bola ha? <laughs> Ayan. Salamat sa panunood nyo guys. Yan.
Pakiclick naman guys yung subscribe. Pakisubscribe kami ni Chico. Ayan. Thank you very much. Okay na? Okay na? Tama na yung laro natin? Tama na. <laughs> Tama na, mag-almusal na ako. Oh. Tingnan mo guys, bibitawan niya yan tapos pag ano, ipapakuha niya sa akin. Magagalit yan sa akin eh. Hmm. Tingnan niyo guys ah. Oh, ano yun? Oh, okay na, hindi na tayo maglalaro ah. Ha? Uy. Okay na yan ah. Dali, ah, last na lang yung laro natin. Habulin mo tong ano. <laughs> Ah, kinukuha niya sa akin guys. So, oh, up, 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 up. Di ba kuha ni Chico? Ah, di ba kuha ni Chico? Galingan mo, dali, galingan mo para ma sa'yo na, mapunta sa'yo na, dali. Ah, dali, dali, dali. Galingan mo. Ah, dali, dali. <laughs> Very good. Nakuha ni Chico yung bola niya. Dali, akin na. Oh, dali. Dali. <laughs> Tingnan. Oh, dali, iagis. Agis ni nanay, dali. Yan, guys. <laughs> Niloloko niya ako, guys. Bibitawan niya. Tapos pag kukunin ko, ano, bigla niya rin kukunin. Oh. <laughs> Oh, ayaw lumapit sa akin, guys. Oh. Ayan. Ah. <laughs> Up, up. Okay na, dali. Oh, hindi na makita yung mata mo. Ayusin mo yung bangs mo. Oh, hindi na makikita yung kagwapuhan mo. Oh, di ba? Oh. Oh, tingin ka daw kay nanay. Chico. Chico. Wow. <laughs> Gwapo-gwapo naman yan.
<laughs> Masungit. Kina, kina. Kay ate to. Bigay natin kay ate. <laughs> Nagalit siya, guys. Ay! <laughs> Nadulas. <laughs> Nadulas si Chico. <laughs> Galing ah, sumasayaw si Chico ah. Nagdadance si Chico ah. <laughs> Dali. Oh, bilis. Kunin mo. Bilis. Dali oh. Oh. <laughs> Oh, bilis, bilis. Kunin mo. Oh. Oh, pag nakuha mo to, sa'yo na to. Oh. Ayan. <laughs> Thank you for watching, guys. Please subscribe my YouTube channel. Salamat!